Hello guys, for today's video, alamin natin yung bagong update ni YouTube para sa ating mga eligibility requirements to monetize. Ayan guys, punta tayo sa ating Y T Studio. I-click lang po natin yan. Eto guys, ang ating dashboard. Punta po tayo dito sa ating earn. Click po natin yung earn at eto na guys, dito natin malalaman kung ano ang mga pagbabago kay YouTube ngayon para sa ating mga YouTubers. Ayan, become a YouTube partner. Ito guys, yung bagong update ngayon ni YouTube. Pinababa niya na po ang eligibility requirements natin para tayo ay makapag-apply or ma-monetize. Dati guys, ang re- subscribers natin ay one thousand. Requirements po yan at yung public watch hours natin ay four thousand at yung sa shorts naman po ay ten million. Pero po ngayon, mas pinababa na, meron na lang pong five hundred subscribers at three thousand public watch hours at three million short views. Ibig sabihin po, binawasan na ni YouTube yung mga requirements niya. Ayan guys, naging makonsiderate na ngayon si YouTube para siguro lahat ay ma-achieve or makamit yung mga requirements at mapadali yung monetization process natin para sa mga aspiring na YouTuber. Eto guys, ito yung dating requirements niya sa baba. Ayan yung dati guys, kailangan natin ng one thousand subscribers, four thousand public watch hours at ten million. Pero guys, ito na nga yung bago. At itong bago guys ay may eligibility din to guys. Ayan, tingnan natin guys kung pasok ba tayo sa eligibility. Kasi kung hindi din tayo eligible dyan, hindi rin natin yan mamimet yung requirements na yan. Tingnan po natin dito sa learn more about applying. Ayan, click lang po natin yan. Learn. At eto na nga guys, alamin natin kung kasama ba ang bansa natin sa mga pwedeng mag-apply or pwedeng uh, bumaba ang ating mga requirements para tayo ay ma-monetize. Ito guys, nakita ko guys, kami guys ay nasa Pilipinas at nakita ko dito guys, the expansion is rolling out over the next month to eligible creators. Ayan guys, ito guys yung mga countries guys. Nakita ko dito guys yung Philippines. Ito guys, nakita ko guys yung P H kasi Philippines tayo. Alam, yung pag pina-exit po yung Philippines ay P H na lang. Ito guys, kung hindi ako nagkakamali guys ha. Ayan guys, P H. Ang alam ko guys, pag Philippines, P H tayo. Ayan guys, sana kasama tayo. Ayan guys, sabi dito guys, next month na to magro-roll yung expansion na to. At hopefully guys, makasama tayo. Isa ang Pilipinas sa makasama sa pinababang eligibility requirements to monetize ni YouTube. Malaking tulong po ito sa ating mga aspiring YouTubers kasi hindi na po ganon kalaki yung subscribers na hahabulin natin at saka yung public watch hours na hahabulin natin or kukumplituhin natin guys. Eto guys, pero kung hindi naman tayo guys kasama sa mga countries na yun ay walang pagbabago sa ating YouTube Partner Program. At meron dito guys, basahin nyo na lang, check your eligibility for the expanded YouTube Partner Program. If you're not eligible, select Get Notified in the Earn area of your YouTube Studio. We'll send you an email once we've rolled the expanded Y P P program to you and you've reached the eligibility threshold. Ito guys, tingnan nyo na lang guys dito sa mga bansa na to kung kasali ba ang inyong mga bansa. Ayan lang guys, konti lang yan guys na bansa, selected countries lang yan. Pero ang alam ko guys, ang Philippines kasama. Ayan, hopefully guys, sana kasama tayo. Yun lamang guys, maraming salamat. Sana nakapagbigay tayo ng munting kaalaman. Paki-subscribe naman po.